Mapagpalang araw, mapagpalang araw sa lahat. Good morning, Dubai. Ah, naka-filter talaga ang lola kay. Di pa ako nagsusuklay, guys. Wala pa akong suklay-suklay. So, tinaas ko lang yung buhok ko. So, may napanood lang ako sa YouTube, guys. Tapos na gusto ko lang mag-comment kasi ang ganda ng pagka ano. Meron tayong dalawang kabayan, di ba? Napanood ko doon kay Alvin Alves na na naka-upload. Asan ba yon? Nakakatakot naman kasi yung tattoo niya. <laughs> Ayan, oh.
Uh, three hours yata tayo. Bale, nakarating kami dito sa airport ng Dubai mga four thirty to five A M.
Na,
Kasama yung mga pag-delay flight tsaka yung ano namin,
ayan. So, hindi naman, ano, ang tawag dito, ang sabi ng asawa nito, ang, ang sabi ng asawa niya, Dubai treat us like uh, immigrant, immigrant, like a terrorist or what, or what, or what, <laughs> like this.
mga pag-waiting namin. At eto na nga, dito na kami nilagay sa holding area.
Parang ma-disappoint siguro sila ng konti kasi ano, alam nyo na, kasi hindi nila inasahan. Akala daw nila is open country to. So, so ayan, alam nyo na mga puno ng tato. Ito naman kasi si sir, grabe naman kasi talaga ang, ang tattoo niya, oh.
So marami kami nakasama dyan na iba't ibang case na naka-hold yung mga passport nila. At sa sobrang puyat na rin, mga tamang tulog na rin ako dyan at sisa nasa may uh, female area.
Oh. Tapos yung mata niya. Di ba yung mata, mapanood niyo to kay Idol Alvin.
At eto nga.
Idol Alvin Alves. Follow back mo ako sa YouTube channel ko ha, kasi uh, sinubscribe kita. Uh, shout out pala sa'yo. Ayan oh, nakasubscribe ako sa'yo. Oh. Ayan na, oh. Oh. <laughs> Nangunguha din ng subscribers. Kasi yung ano na to guys, yung yung tattoo kasi nila pa, nung lalaki, parang alam niyo na, lalo na pag mga bata matatakot as in talaga. Pero so madam, alam niyo na na ang Dubai is hindi hindi siya open country. Actually, ang Dubai ay lalo nang pinagbabawal ang mga vlogger ngayon ng dahil dyan sa mga tattoo nyo, mga mayayaman kayo. Alam nyo ba yun? Alam nyo ba yung kaming mga maliliit na YouTuber na gusto namin kumita, katulad ko, maawa kayo sa akin, Char. Kasi ang laki ng nawalang pera sa akin na pinaghirapan ko ilang taon na wala sa akin, na scam ako. So gusto ko mag-extra-extra income para naman sa mga konting happiness ko, sa mga anak ko, sa mga apo ko, sa mga pamangkin ko, yun. Gusto ko makatulong, ganon. So, syempre, mag, mag-vlog-vlog ako ng konti, sinasabayan ko ng YouTube. Alhamdulillah, ang trabaho ko is kayang-kaya naman mag, mag-YouTube, may TikTok, may Facebook. Hindi ko na kaya yung iba. Char. <laughs> Daming activities. Ah, nang kagustuhan ko din na, na kumita din ng konti, tapos mailabas ko din yung express how I, my, my sad feeling. Ay, charot. Ang hirap mag-English, guys. So, bisayaon na lang nato ba? Ang tawag ito? Oh, nang dahil, alam nyo ba, Madam Sir, nang dahil sa mga tato nyo na yan, at mga karamihan sa mga Mga, yung, hindi lang naman mga Pilipino. Yung mga kaibigan ko na galing ng Poland, nagpunta sila ng Dubai para mag-vlog, nagpunta sila ng ano, ng ano. Alam niyo bang bawal, lalo na kami pinagbabawalan ngayon, bawal na kaya dito sa Du- Dubai ang mag-vlog, kahit na nasa labas ka sa ano mo. Pag nahuli ka, may multa, five thousand yata yon, tapos one thousand ata, one thousand two hundred for registration. O parang ano na rin, di ba? Ano yun? Parang may license na rin. Oo, miss, noong una, minisis lang ako ng aking kaibigan na bawal na daw mag-vlog. Akala ko nagbibiro lang siya, tapos may sinend siya sa akin na from Instagram. Tapos ayun nga, totoo. Tapos, to, pero actually kasi dati pa yan bawal na. Bawal naman talaga mag-vlog sa labas yung mga, kukunan mo yung mga video, yung mga, lalo na yung mga lokal, yung mga naka, naka, nakasuot ng gano'n, alam niyo na, di ba? So mag-ingat-ingat lang tayo. Kaya ano, kaya yung iba nga, mga ibang mga malalaking vlogger, pag nag-upload sila katulad nung Diana Roma, nakita ko yun sila eh. Ay, ano pala yung si Vanya and Manya Kids, nag-upload yun sila galing ng Dubai. Lahat ng mga tao sa airport, nilalagyan nila <laughs> sa airport. Nilalagyan nila ng mga emoji yun. Kasi, as in, pero yun lang talaga, ang mahaba, mahaba, pahaba pa yung aking dakdak eh. So, ang Dubai kasi guys is hindi talaga siya open country. Hindi mo naman masasabi na very safe siya kasi meron din, marami din patayan dito. At saka, hindi pala patayan. Ibig sabihin, depende lang din yun sa'yo babae. Kung marirape ka, kung mapapatay ka ng jowa mo, ganun lang ang mga cases dito. Yung mga Arabo naman, kung may mag- magkakasala sila, nagkakasala sila, nakakapatay sila ng tao, nang dahil lang din sa nangangabit, <laughs> nangangabit yung asawa nila sa mga Pilipino. <laughs> Yun lang ang mga, yun lang naman ang ano dito. Kaya ibig sabihin, depende sa'yo kung ma, ma depende sa tao na nasa Dubai, kung malalagay ka sa, alam niya na. Kasi it, nag-iingat lang talaga, maingat lang talaga ang Dubai. At ito lang talagang country na to sa lahat. Nadidinig ko guys na napaka-safe na country na to. Kaya ang pangarap ko nga talaga sana doon, nung, nung, nung nag-aaral pa yung mga, mga anak ko, gusto ko talaga pag napatapos ko sila ng college, dadalhin ko talaga dito sila dito sa Dubai. So, uh, yun lang. Konting mahirap lang kasi pagka ano nila, ayun, nag-asawa. <laughs> Hindi na nila maiwasan. Alam nyo na. So, maintindihan na lang natin kasi na-in love din naman tayo nung araw. So, nagka, yun, na-in love sila. So, sana na lang, happy life. So, yun lang naman ang comment ko, guys. Eh, madam, madam, yung asawa mo kasi, yung mata niya natato na talaga din. So, understand na lang po tayo. Respect na lang doon sa, kasi isa pa, Islam country kasi ito. So, hindi naman sila nag-iisip na, kasi ang sabi, Sabi ni Madam, uh, Dubai treat us like immigrant like that. So, hindi, hindi, lalo na Muslim, hindi naman mapag-isip ng masama, nag-iingat lang din talaga, lalo na yung, alam niyo na, ma- maingat lang talaga in Dubai, maingat, very safe country talaga in the world, as in. So, yun lang. God bless everyone. Thank you. Bye-bye.